Yung mga kalapatids, eh, panibagong ano na naman tayo. Tinamaan ng adeno. Yun ay malusog, mataba. Bulto naman ang katawan. Pag tinamaan talaga ng adeno, talagang kahit busog sila, mamali-mali ka na, nanghihina na sila. Hindi makalakad. Bas medyo tamlay na siya. Magap. Ganyan talaga ang tama ng adeno. Talagang hindi na ito maagapan. Pag tinamaan talaga ng virus eh, diretso. Wala tayong magagawa, mamamatay talaga yan. Yan. Nanghihina na siya. Hindi na makatayo ng virus. Talagang lupit ng adeno. Yung unang-una namatay dito yung kapatid niya. Ganon din ang nangyari. Heat stroke. Bago parang tinamaan din ng adeno yung isang kapatid niya. Bas ito naman ang sumunod. Bas yung isa pala ay isang blue bar din natin na yung OB natin. Namatay din kahapon. Hindi ko rin na video na susunod nga ni. Patatlo na rin. Tinamaan ng adeno. Ang lupit ng ano, adeno. Sana tumigil na. Nag-spray na tayo ng loop. Talagang ano, sunod-sunod. Sa loob ng 4 na araw, tatlo na agad na nadali. Ayos naman ang pakain. Ganda-ganda ng katawan, lapad ng katawan. Sabi siya, oh, nanghihina na talaga. Hindi siya makalakad. Ayun, oh. Hinang-hina siya, di makalakad. Hindi siya makalakad talaga. Lupit na din. Pag pinasuka ko naman ang kinain yan, mamamatay diretso. Sana makaabot pa hanggang bukas. Sinubukan ko na ng vitamins, baka maagapan pa. Talagang hinang-hina na siya. Wala nang halos lakas. Pero busog na busog siya. Puro tubig ang butsi niya. Painom ko lang ng painom ng tubig. Baka pag pinakain ko hindi matunawan, baka lalong hindi hirap siya huminga. Nahihirapan siya huminga pag nakakatuka eh. Kaya tubig lang siya.
Ito yung young bird ng NDR. Ayan. Pang North YB. Apat na ang natira sa isang set. Sana ay ano, makaabot pa ng pasuksok. Ayan. Binagalimlim tayo. Malapit na rin pumisa. Ayan. Sana makaabot pa. Ayan. Yun lang. Sana maka ano, maagapan pa.